Abay, mali nga ang naging defensive game plan ni Coach Malone kaya naman ginawa ito ni Luka Doncic sa kanila. Well, usually ang mga N B A teams kapag kalaban nitong si Luka ay early pa lang sa laban ay double team na agad or at least they are showing two bodies para nga dito kay Luka Doncic para hindi siya makapag-operate one-on-one. Pero ngayong araw ay may sinubukan ngang bago ito nga si Coach Malone at yun mga idol ay paglalaro ng single coverage dito nga kay Luka at hahayaan siya na maglaro one-on-one. At yan nga mga idol ang malaking pagkakamali ni Coach Malone kaya naman ginawa ito ni Luka sa kanila. And well, sa pinakaunang possession natin ay hindi pa ito nakita agad nang dahil sa switch nga dito ng Denver Nuggets ay ito si Luka, nice find kay Jaxson Hayes for an easy two-hand dunk. And then sa sumunod na possession natin mga idol, dito na nga nalaman ni Luka Doncic na they are playing one-on-one. Kaya naman kahit nga si Aaron Gordon, isang magaling na defender, elite defender on the perimeter, abay hindi nga umubra kay Luka Doncic at naka-and one play pa nga dito. And then dito wala pang isang minutong nakalipas sa ating game clock, abay one on one na naman tuloy ang ginawa ni Luka nang dahil single coverage ang ginagawa ng Denver Nuggets. At makikita nyo nga dito na talagang walang Nuggets player na nag-aabang dito kay Luka para siya i-double team. Kaya naman makikita nyo dito kahit isang elite perimeter defender din itong si Peyton Watson, abay nilayapan lang yan ni Luka Doncic. At lalo pa ngang lumiwanag ang mga mata neto nga ni Luka Doncic nang makita niyang itong si M P J nang bumabantay sa kanya, a much lesser defender netong Denver team, and another layup ang kanyang ginawa. And this sumunod na possession ay hinant niya nga muli itong si Porter Junior at nag-switch sa kanya. And this time mga idol, let him cook na lang itong si Luka Doncic. Grabing step back three-pointer, lamang na dyan double digits agad ang Lakers, timeout agad dyan si Coach Malone. And after pa lang mga idol ng limang minuto ng ganitong klaseng defensive coverage ng Denver Nuggets na single coverage dito kay Luka Doncic, abay binago na agad ni Coach Malone yan after the timeout. At makikita nga natin dito with seven minutes left in the first quarter, abay dinouble team na nga nila itong si Luka Doncic para hindi na siya magpatuloy sa pag-score sa single coverage defense netong Denver. And actually sa sumunod na possession, wala pang ginagawa si Luka dito mga idol, nakatayo pa lang. Pero dinouble team na nga agad ng Denver Nuggets. Matindi na agad ang trauma, limang minuto pa lamang. Kaya naman ang mabasa nga ito ni Luka mga idol, minabuti niya na lang tumira siya ng deep three-pointer para hindi pa ready ang mga bantay niya. Abay wide open look tuloy ang kanyang ginawa kaso deep three-pointer, pero pasok pa rin naman yan for Luka Doncic. At makikita nga naman natin dito mga idol ang hindi magandang epekto ng pagdo-double team kay Luka. Nang dahil itong team ng Los Angeles Lakers ay sa back-to-back plays na ito ay nagkaroon ng easy look sa three-pointer. Rason yan mga idol, epekto nga yan ng pagdo-double team nila kay Doncic. At ito nga mga idol ang naging malaking pagkakamali ni Coach Malone mga idol sa game plan niya, defensive game plan kay Luka, na kung saan sa umpisa ay hinayaan niya ng single coverage at ito'y nag-umpisa tuloy ng magandang rhythm ni Luka na nagtuloy-tuloy na hanggang sa buong first quarter. Nahawa na rin ang mga Lakers players, ayun tuloy tinambakan sila ng thirty sa labang ito.